Everyone, welcome back po sa ating channel. And in this video guys, sobrang saya. Sobrang na-excite ako. Bakit? Kasi nga guys, alam niyo naman na hindi pa monetize ang lola nyo. So, ang dami ko talagang pinagdaanan. Ito na nga, biglang meron akong unexpected call na tanggap kanina. At hindi ko alam, mali pa yung pagkakarinig ko kasi nga parang Philippines lang yung narinig ko, parang Pampers Philippines, pero hindi. Jeju Line guys, eto nakatanggap tayo ng package, P R package. Grabe, napakadami. Hindi ko ine-expect na ganito siya kadami. Tignan nyo naman! Tapos, kala ko isang Jeju Line lang yung matatanggap ko, isang Jeju product lang. Eh, gustong gusto ko yun. Gusto kong bumili, kaya lang mahal nga. So, three hundred plus yun. At eto guys, sobrang dami nilang pinadala sa akin. Oh my God, sobrang nagpapasalamat talaga ako kasi nakatanggap tayo. Hindi ko talaga guys ini-expect na napakadami nito. Hindi talaga ako monetize at sobrang, may, alam niyo yun, parang na, nasa isip ko lang yun na makakatanggap din kaya ako ng mga P R package. Ito na nga, at hindi lang isa. Tingnan niyo guys. Napakadami niya at alam niyo naman ang Jeju Ice. Sobrang sikat nito kasi ni-review to ni Mama Ann. Marami na rin nagpatunay na sobrang effective yung products nila. Well, susubukan natin yan. It, di, in, itong video na to guys, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga pinadala nila sa akin. Sobrang excited talaga ako. As in, alam, kitang-kita naman sa mukha, di ba? Kasi nga, ito na! Ito na siya! Ito! Jeju Ice! Ayan! Jeju Aloe Ice. Sobrang kay Mama Ann ko to nakikita eh. Talagang ang dami niyang ganito. Tapos, meron pa tayong, ayan, Jeju Aloe Ice Hydrating Makeup Remover. <laughs> Ang saya! Tapos, ayan, dalawang pack yung pinadala nila. Thank you so much po. Ayan. Tapos, meron pa tayo ito, ito, ito. <laughs> Ito, Jeju Ice Body Wash. Ayan! Ang saya! Ang saya-saya ko kasi nga, first time guys talaga na makatanggap ako nitong pa package. <laughs> Itong P R package. At syempre, yung sikat na sikat na Jeju Aloe Ice Aloe Soothing Gel Lotion. Grabe! Alam nyo ba guys, kung magkano yung mga halaga nito? Ilalagay ko dito yung mga regular price niya. Hmm, ayan guys, sobrang, sobrang saya. Sobrang, ewan ko, hindi ko, ayan, ayan, ayan. Hmm, saya, saya, saya. Ayan. Tapos, hindi lang yan guys. Ayan, nagkakandalaglag-laglag tayo. Meron din silang pinadalang, hala! Meron pa palang isang Jeju Ice na Aloe Soothing Face and Body Mist. Oh my God! As in, Lord, thank you. Di ba? Ang saya. Siguro, uh, maiintindihan niyo ako at mararamdaman niyo rin ako sa mga sa mga vlogger na katulad ko na nag-uumpisa pa lang. Laban lang kayo at pagkakatiwalaan din kayo ng isang product line. So, ayan. Tapos, Oh my God! Oh, sorry guys kung O A ako ha. Sobrang saya ko lang kasi kumpleto yung Jeju Ice na pinadala nila sa akin. As in, oh my God, thank you so much. Sorry po kung O A ako, sobrang excited, sobrang saya ko lang talaga. At eto pa guys, meron pa silang pinadalang fresh. Relax, Thelma, relax, okay? <laughs> Fresh charcoal whitening toothpaste Ultra Mint, guys. Bala kong bumili talaga ng ganito kasi nga, gusto ko rin talagang mag-review yung nakakaputi din ng ipin. At sobrang saya! Ang sarap, alam niyo, ang sarap ng pakiramdam pala ng ganitong so, may nagpapadala na sa'yo. Tapos sikat pa na brand. <laughs> At meron din silang pinadalang, relax, okay? Pink Himalayan Salt Whitening Toothpaste din. Mild mint whitens natural, maintains healthy gums, freshen breath. <laughs> Lahat ng to ay free lang at oh my God, sobrang saya ko lang talaga. As in, sobrang saya. Hindi ko pa dapat ito gagawa ng review or hindi ko pa talaga to gagawa ng film kasi nga kakatanggap ko lang ito ngayon guys. As in, mainit-init na nakalagay lang dito. Sobrang saya, sobrang hindi ko maipaliwanag. Thank you so much din sa mga nag-subscribe sa akin kasi kaya din ako siguro napadala, nakita nila yung views ko ng video ko at siguro nagtiwala din sila sa akin na i-review tong product na to. Ayan, so tignan nyo guys, ang lalaki pa niya. Hindi lang siya maliit. Tingnan nyo yung mukha ko, malaki na yan, oh. Diba? Ang lalaki niya, hindi talaga siya yung mga pang sample-sample lang. As in, grabe. Ang laki ng mga pinadala sa akin at sobrang saya. Sobrang, ayan, di ba kumpleto? Oh my God, grabe talaga. <laughs> Oh my God. Bala ko talaga, ayan, pang ano, pang thumbnail, pang thumbnail. Oh my God, sobrang saya ko guys. Sorry po kung O A ako. Kasi hindi ko lang, hindi ko lang talaga mapigilan yung nararamdaman ko ngayong saya. As in, alam mo yun? <laughs> Oh my God, thank you po so much. Thank you sa mga nagtiwala sa akin, sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat po. Ayan po. Puro Jeju Ice, oh my God. Di ba? Sobrang saya. Maraming maraming salamat sa nagtiwala sa akin. Padalan ako ng product na ganito. Sobrang thank you po. Sobrang thank you. At kung, ayan guys, tignan nyo. Meron pang isa, wag iwanan yung isa. May mist pa tayo. Oh my God. Sobrang saya. <laughs> Yan, yan guys. So, na-share ko lang sa inyo kung gaano kasaya yung puso ko. Ganito pala yung pakiramdam, no? Kahit hindi ka pa monetize. Kahit pero malapit na po tayo ma-under review. Yan, thank you Lord. I claim it. Ma-approve po tayo ni YouTube.
Kahit hindi pa po tayo monetize, yung pakiramdam na may nagtitiwala na agad sa'yo, tapos pinadalan ka ng product, tapos mga kilalang product pa to. Oh my God. Thank you. Ganito pa lang yung pakiramdam pag nakatanggap ka talaga ng P R. First time guys, first time. Kaya hindi ko to talaga palalampasin para hindi i-share sa inyo to. Maraming maraming salamat po at hanggang ngayon ay sobrang saya ng puso ko. Hala, alam mo yun, pinicturan pa ako ni <laughs> Kuya kasi ang itsura ko, hindi ko ina-expect na gano'n. So, ang itsura ng lola niyo ay talagang parang magpiprito lang dyan ng isda. So, sabi ko, Kuya, saglit lang, magli-lip tint lang po ako. Yun na nga, so pinicturan niya ako. Sabi niya, Ma'am, ano ka ba, vlogger ka ba? Wow, ang sarap talagang tawagin na vlogger, no? Pag naging official vlogger na tayo, yan, pag na-monetize na tayo. So, thank you, thank you, thank you po sa Jeju Line uh, product sa pagtiwala sa akin. At salamat, meron pa kayong paganito, yan. So, toothpaste, Himalayan Pink, Himalayan, <laughs> Pink Himalayan Salt at Charcoal. Yan, maraming maraming salamat po at for sure, gagawin ko to ng review. For sure, for sure, for sure. Yan, maraming maraming salamat po. Napaka-O A ko naman. Hindi ako O A guys. Ganito po talaga yung nararamdaman ko kasi sobrang saya ko lang na makatanggap ng product. <laughs> Oh my God. Maraming maraming salamat po. At um, standby po kayo or antay-antay po kayo sa gagawin kong review nito. <laughs> For sure, maganda to kasi marami na dito. Lalo na dito. Oh my God, look. Ang mahal nito ah. Medyo pricey din to. Yan. Tapos isang buong set pa yung pinadala nila sa akin. Di ba may mist-mist pa tayo. So, amoy natin. Amoy natin. Amoyin, amoyin. Oh my God, ang bango. Ang bango niya, no? Itong body wash ba to? Basta-basta, iaano ko yan guys. Maraming maraming salamat po and see you in my next video. Maraming salamat po sa pagtitiwala at hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe para makasali ka sa masayang pamilya natin. At andyan din yung bell guys. Pindutin niyo rin yan para ma-notify ka every time na gagawa ako ng video, eh updated ka talaga. So maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. Um, medyo maulan po ngayon. And have a good day. God bless po. Bye!